So, ayan guys, ito na naman. Magbigay na naman tayo today ng uh, pera sa ano, sa hardinero nila dito sa bahay. Tapos, sasabihin na naman niya to sa tabak dahil ang tabak ngayon or tagaluto namin ay walang pera, walang binigay si nanay today para sa kanya at para lang to sa hardinero. Baka kumprontahin na naman ako nito ng tabak namin, bakit siya wala at ang hardinero ay meron. Ay nako naman. <laughs> Ewan ko ba? Mga kalokohan ng mga ano na to. Kasi kahapon kami dumating, di ba? So kahapon kami binigyan ni nanay ng isang daan. So ngayon, kay ang ano, yung hardinero hindi nabigyan kahapon, ngayon lang siya bibigyan. At baka sabihin na naman niya nito nga sa kanya, hardinero, ay tabak, ay mayroon akong pera today, ikaw ba mayroon? Iinggitin na naman niya siguro yung ano, yung tabak namin. <laughs> Iinggitin sa way. So yung aming dates guys ay wala pa rin bulaklak. Wala pang bulaklak yung dates. Hindi pa tagbulaklak ng dates ngayon. Pati yung lemon. So katukay natin sila dito sa kanilang kwarto.